Hey guys, so meron tayo ditong cempedak guys. Bubuksan ni Daddy. Ito ay cempedakdurian. So kung nakakain na kayo nito, ay bakit ganyan ang laman?
Mm.
So nahinog. Para siyang ano guys? Para siyang, ang laman niya guys parang jackfruit na durian.
Mm.
<laughs> Yung lasa niya, oh, tingnan nyo guys. Yan yan yung la, ano niya, oh, laman. Hmm? Ang tamis na. Kasi kahapon pa namin sana ito bubuksan guys. So hinog na siya guys. Mm, kung bukas pa namin to, kung bukas pa namin to binuksan guys, ay hindi na to makakain kaya sobra na siyang ano, oh, hinog. So ang lasa niya guys ay para siyang jackfruit na durian. Mm, para lang siyang lang, langka guys, oh.
Mm.
Mm. Mm, tamis na no?
Mm.
So sweet na.
Good.
So sweet na guys. Mm, sarap.
Mm.
So meron pa yan doon sa loob guys, oh. Para lang siyang langka guys, oh. Yung ano niya. Pa, yung buo sa loob ba. Para lang talaga siyang pag uh, nagbukas ka ng langka, ganun lang din siya, oh.